ياكل كبسة.
Yeah.
See? Like that.
How do you like this?
Like this. Then.
Ah, ganun na pala. Kaya try. Ah, bale. Blessed day mga kuys, mga kabayan, at dahil day off namin ngayon at malapit lang kami sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia, napagpasyahan namin na pumunta dito at kumain ng kabsa. So dito nga pala lagi kami pupunta sa kabsahan na ito. Hindi ko lang alam kung anong pangalan dahil aka-Arabic. At mura lang ang kanilang kabsa, nagkakahalaga lang siya ng 40 riyal sa isang order. And ang kalahating order naman ay 20 riyal. Sa kabsahan na ito pala ay nagsiserve sila ng soup na Filipino style, kaya karamihang customer dito ay Pilipino. So yun na rin yung siguro yung pang-akit nila para balik-balikan ito ng mga Pilipino gaya ko. So magpapaturo na rin tayong kumain ng kabsa sa mga lokal. At sasalampak na rin tayo dyan gaya ng ginagawa nila. Kaya let's go! So yan, dito kami sasalampak. Sonson, susubukan namin yung ginawa mo. May pandesal pang kasama. Yan yung una nilang isa-serve sa'yo. Sabaw na, ano ba yung sabaw na yan? Bulalo? Bulalo? Filipino style. So ito lang yung kabsahan dito na mayroon silang nung nakaraan sinigang na sabaw. Ngayon naman ay bulalo na sabaw. Pigaan <laughs> natin ng ano, lemon para masarap yan, no?
Me. Me.
Ito yung sibuyas na napakatamis, sili na napakaanghang, and ano ba tawag dito?
Dringer.
Spinach.
Spinach. Me.
Ayan.
Me.
Kumusta? Kumusta? Yan mga Saudi. Mga brothers natin, mga kaibigan.
Unang dumating yung extra rice, yung manok namin wala pa. Ayan na ang aming, ay may kasama pang Paul. Sige lang, ay, no? Napaka generous talaga ni ano ni Full Moons. Taob na? O ganyan na lang. Baka mabutas eh. Ganyan lang, baka mabutas. So, let's eat.
Puro tayo kumain ng, paano kumain ng kabsa sa local Saudi.
Ay.
Pupunta natin sa kanila. Tara. Can you teach me again?
Ikaw na. Paano? How, how, how? How, how, how? How, how, how?
How?
Yeah.
See? Like that.
How do you like this?
Like this. Then.
Ah, ganun na pala. Kaya try. Alin? Da.
Ayo.
Ah, harga na rin?
Yeah, like that.
Like na pala.
Happy like this. See?
Ah, yun. Ah, bale.
Sarap. Masarap.
Sarap. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you, sir. Thank you. At yan nga, naubos na ang aming pagkain. <laughs> Ubos. Ayan oh. Baka bagong gupit yan.